Hello, good morning. So since um, today is an holiday, so we will be having a short ride together with a sort of friends po natin. So call time po natin ay five A M in the morning. So meeting place po ay sa um, Jollibee, Carig, um, tapat po ng uh, Tuguegarao City Hall. So dito po yung napili po namin since um, meron pong seven eleven, may Jollibee, and then uh, may gasolinahan din po. So medyo madilim pa nga po ang travel natin. So yan po, uh, we will be um, taking the shortcut way. So uh, bibigyan ko lang po kayo ng information. Pag pupunta po kayo ng um, Baggao Bluewater Lagoon ay uh, you have two options po. Um, either you will take the long cut or the shortcut. So long cut po kasi is um, madadaanan po ninyo ang uh, municipalidad po ng Iguig and Amulung. So next na po kasi is Alcala, which is papasok po kayo ng um, Baybayog. And but um, this time we will be taking up itong uh, shortcut way. So isang municipalidad lang po ang dadaanan po natin, which is the Peñablanca and Baggao Road po natin. So napaka dali lang po pumunta at napakaganda po ng daanan kasi uh, sementado na po. Eh. So as you can see, um, unti-unti na pong lumiliwanag. Pero lumiliwanag man po siya ay makulimlim po yung panahon po natin. So masungit po. So we're expecting na kami ay maabutan po ng ulan sa medyo mataas na part po ng munisipalidad po ng uh, Peñablanca kung saan tayo dadaan palabas po ng uh, destination po natin sa Baggao. So ayan nga po, um, tulad na sinabi ko po kanina na naabutan tayo na ng ulan, talagang aabutan po tayo ng ulan. So kailangan po namin huminto upang sa ganun ay mag um, labas ng aming mga baon ng mga raincoat. Yung iba po mga kasama po natin ay hindi po nakapagdala ng raincoat, pero buti na lang meron po tayong um, mga garbage bag na dala. So improvise po na raincoat po yung gamit po nila. So hindi naman po ganun kalakasan po yung ulan. So pero kahit um, ambon-ambon lang, nababasa ka din po. Ayan. So laging ugaliin, next ride, magdala po ng tinatawag po natin na Magic Kapote. And so we are here already, pero hindi pa po to yung ating uh, pupuntahan. So ito lang po yung unang barangay po ng Baggao. So kailangan lang po kasi natin mag-stop muna para sa ganun ay makapag um, agahan din po.
So ayan, nakarating na po tayo mismo sa pinagmamalaki ng munisipalidad ng Baggao, ang Baggao Blue Water Lagoons and Caves. Subalit sa sobrang excitement, nakalimutan ko pong mag-video ng mismong pag-abot po natin sa spot and even po yung registration process po natin. But rest assured, akin pong ibibigay sa inyo ang buong details kung magkano po ang inyong mga babayaran oras na kayo po ay magplano kasama ang inyong pamilya, ang inyong grupo, ang inyong barkada na mag-adventure po dito sa Baggao Blue Waters Lagoon and Caves. So ito po ang inyong mga babayaran. Una, para sa entrance fee na nagkakahalaga po ng forty pesos kada tao. Para naman po sa inyong seguridad, kailangan po ninyong magsuot ng life vest na kailangan din po ninyong bayaran ng thirty pesos. Ang ikalawa naman po, kailangan din po ninyong magsuot ng helmet at ito po ay nire-record na po nila na nagkakahalaga naman po ng fifty pesos. Para naman po sa tour guide, ang ratio po ng tour guide ay five is to one. So limang tao sa isang tour guide. So kada limang tao, nagbabayad po kayo ng five hundred pesos kada tour guide. At may additional po kayong babayaran sa oras po na sumakay po kayo ng balsa papunta po ng Lipit Canyon. So ang pagkakalam ko, forty pesos. So ayan, lahat po ng babayaran na aking nabanggit ay maaari pong magbago at hindi po garantiyado. So ibig sabihin po nito, ang aking mga binanggit na babayaran ay base lamang po sa aming binayaran. Subalit, ang mga babayaran po ninyo ay murang halaga lamang at kayang-kaya po ng inyong mga bulsa. At dito din po sa pagkakataon na to, sa aming pagbibisita, kami din po ay nabigyan ng discount sapagkat kami din po ay suki na ng Baggao Blue Water Lagoons. Para naman sa mga baguhan na nagbabalak at nagpaplano pa lamang pumunta ng Blue Water Lagoons, ako po ay magbibigay ng additional information sa inyo. Sa Blue Water Lagoons, meron po dalawang trekking. Ang forest trekking at ang river trekking. Ano ba ang pagkakaiba ng dalawa? Kung ikaw po ay hindi nasanay at tinatamad maglakad ng mahabang lakaran, maaari mo pong piliin ang tinatawag po natin na forest trekking, sapagkat ito po ay shortcut papunta po sa tinatawag po natin na cave. Samantalang ang isa naman ay river trekking. So ito po ay kabaliktaran naman po ng forest trekking.
Sa river trekking, ikaw po ay maglalakad ng pagkahaba-habang lakaran. Sapagkat dito po, inyo pong masisilayan ang ganda mismo ng Blue Water Lagoon. Sapagkat madadaanan nyo po ang madaming falls, madaming ilog, meron din po mga river pool na pwede po ninyong liguan. At pwede din po kayong tumalon sa mga nagagandahang mga falls. Meron din po silang mga baging na pwede po kayong maging malaunggoy kung gusto po ninyong sumabit sa mga baging. Dito sa river trekking, nagtatagal po ng mga ilang oras ang mga turista na bumibisita po dito sapagkat ini-enjoy po nila ang bawat oras sa paglalakad po nila papunta po mismo dun sa pinakadulo, ang tinatawag po natin na cave, na kung saan dun din po ang bagsak ng mga pumupunta ng forest trekking. So ayan, ako po ay nakapagbigay ng karagdagang kaalaman sa mga baguhan, sa mga nagbabalak at nagpaplano na bumisita sa Blue Water Lagoons. Kung ako ang tatanungin at papipiliin, aking pipiliin ang river trekking. Sapagkat dito po ninyo ma-experience ang pinaka the best na adventure. At additional tip lamang po, kapag po kayo ay bumisita sa Blue Water Lagoons at natapat na summer, ay kinakailangan pong agahan po ninyo sapagkat dagsaan po ang mga bumibisita po dito. So, ibig sabihin po nito, pag sinabi ko pong dagsaan, pila-pila po ang nagpaparegister at isa pa po ay pila-pila din po ang papasok sa Blue Water Lagoons. So hanggang dito na lamang. So kung sa tingin mo nakatulong at iyong nagustuhan ang aking video, maaari lamang pong inyong i-like and share. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.
Wow. The beauty of Baggao Bluewaters.
Awan yan na isa ano eh.
Wow.
Awan.